Mamahaling relo. Oh. Nakita niyo po mga kapatid, ayan, mga idol oh. May mga kasamang mga ano to. Tingnan niyo po oh, mga kapatid. Tingnan niyo naglalaman oh. Relo po siya, relo na ano to, Lacoste. Lacoste po siya. Di baterya. Hindi na po siya gumagana. Siguro di baterya po ito kaya tinapon na. Oh. Di na po siya gumagana. Baterya lang siguro problema po nito, tinapon na. Mga beads. Mga beads po siya, mga ano. Pero pwede na. Iba mga karton na walang laman. Ito. Eh, may naka-plastic po dito mga idol. Ayan. Ano ito? Ayan, pwede pa po ito. Bag, ang ganda oh. Sling bag. Kaya may nakita pa ako na ano ba ito? Ay, tinapon lang nila oh. Mga gamit sa ano? Mga gamit sa manicure, pedicure. Tinapon nila. Ayan, magandang umaga po sa inyo lahat mga idol. Ngayong araw po ito ay ang oras po ay 10 a.m. So tayo po ay magbibisikleta. Ayan mga idol. Ayan. Magbibisikleta po tayo at titingin tayo ng mga as in basura. Mga nakatapon po sa basurahan. Marami pong nakikita at maraming mga kababayan dito ang namumulot po ng mga pwede pang gamitin or mapapakinabangan pa sa basurahan. So nandito po tayo ngayon sa bansang Kuwait at sana makatsyempo tayo or sana pagpalain po tayo at makadampot po tayo, makapulot po tayo ng kahit anong klaseng bagay na pwede pang pakinabangan. So tara guys, sasamahan niyo po ako at ako po ay magbibisikleta. So puntahan po natin mga malalayong lugar. Tara po, salamat po.
Ayan, mga idol, meron po akong gustong tingnan. May nakita ko sa loob na parang maraming tambak. So ayan po, sa likod ko kung nakikita nyo. Ayan, puntahan po natin mga idol. Baka malay nyo meron. Ayan. Wala man. Ayan, may naka-plastic po dito mga idol. Ayan. Ano ito? Ayan, pwede pa po ito. Bag, ang ganda oh. Sling bag. Ayan, may nakita pa ako na ano ba ito? Ay, tinapon lang nila oh. Mga gamit sa ano? Mga gamit sa manicure, pedicure. Tinapon nila. So, tara po. Ayan, damputin po natin to. Ano yun ah? Natin. Ayan. Ano kaya ito? Para siyang ano? Ano kaya ito mga idol? Ayan oh. Pero ano, parang bago pa. Bracelet yata ito. Parang ano siya, oh, parang ano, yung sa military. Oh. Meron po siyang compass. Ano kaya ito? Ayan oh, na-assemble siya. So, yan, naka-jackpot tayo. Bag po na tinapon na lang oh, pero pwede pa to. Oh. Bigat siya. Parang sling bag. Panalo to mga idol oh. Wait lang mga idol. Ah, buo pa po yung zipper niya, buo pa. Buo pa po yung zipper niya.
Pwede pa. Ano to? Kung nakikita nyo, oh. Mga idol, ang ganda ng ano niya, oh. Zipper niya. Panalo. Tapos, may nakikita po akong parang sa ano, bracelet yata ito. Natatanggal po siya. Parang ganyan, ganyan po yata siya. Meron siyang compass. Yan. Adjustable po siya, adjustable, oh. At mga gamit sa ano, sa manicure, pedicure. Mga nail cutter, pusher, yan. Tinapon lang mga kapatid. Tinapon lang po, oh. So ayan, nakaisa po tayo. So tara, libutin pa po natin mga idol. Ayan, diyan po tayo nakapulot mga idol. So ikot pa po tayo.
So ayan mga madam sir, ayan idol, meron po akong hihintuan dito sa likod ko. Ayan, tatlo po siya, tatlong basurahan po siya. So tingnan po natin, tara samahan niyo po ako. So ayun po, nasa likuran ko mga idol. Puntahan ko po siya.
Ayan. Tingnan nyo po ito mga idol. Ito nakita ko. Ano ba ito? Parang laruan na ano, na hindi ko malaman kung ano i-display. Nakita nyo ang ganda niya, oh. Tinapon lang. Naibubuka po yung pakpak niya. Ayan, oh. Pwede to, pwede. Pampasalubong po sa Pinas, mga idol. Nabubuka yung pakpak niya, oh. Ang bigat po. So ayan, pangalawang stop po natin. So tara na po. Hanap pa tayo.
So yan mga idol, meron po akong hinintuan dito. Tingnan natin kung may laman. Ayan po. Dalawa po siya, dalawang basurahan. Tingnan po natin kasi may nakita akong mga naka-plastic.
So mga idol, may nakita po ako. Jackpot po, panalo. Tingnan natin. Ayan, tingnan niyo po oh, mga kapatid. Tingnan niyo naglalaman oh. Relo po siya, relo na ano to, Lacoste. Lacoste po siya. Di baterya. Hindi na po siya gumagana. Siguro di baterya po ito kaya tinapon na. Oh. Di na po siya gumagana. Baterya lang siguro problema po nito, tinapon na. Ayan, meron pa po isa rito ako nakita relo. Wala rin po siyang ano. Di rin po siya gumagana. Battery lang po siguro ito. Ito mga mamahaling relo. Oh. Nakita niyo po mga kapatid. Ayan, mga idol oh. May mga kasamang mga ano to? Mga beads. Mga beads po siya, mga ano. Pero pwede na. Iba mga karton na walang laman. Ito. So ano ito? Basuran. So ayan. Nakalagay po siya sa loob ng plastic. So ayan. Kunin po natin to mga idol. Nakaano pa siya oh. Ano kaya ang tatak ito mga idol? CK? CK po pala ang tatak nito oh. Narilong ito. Calvin Klein. Tinapon na nila. Strap lang ang ano. Pero original po siya oh. Yung strap. Wala lang siyang battery. And then yung isa, wala rin po siyang battery. Lacoste naman po siya. Yung iba naman mga ano, mga beads. Yan, panalo mga idol. Yan oh. Yan, so totoo nga po palang may mga ano, mapupulot tayo sa basurahan dito sa bansang Kuwait. Mga mahalaga saka mapapakinabangan pang gamit. So medyo mga idol, mahaba-haba na yung binisikleta po natin. So sa susunod na video po, ibang lugar naman po ang aking i-upload at bibidyohan. So maraming salamat po sa inyo mga idol at medyo padilim na at umaambon na. So maraming salamat po. Panalo po. God bless po sa inyo lahat.